Hi guys! For today's video ay samahan niyo ako dito sa Wilcon Depot. Yan, ito yung tinatawag na Disneyland for adults or kumbaga Toy Kingdom para sa ating mga adult. And of course, eto na, kumukutitap na ang ating mga mata. At aminin natin, ito talaga ang masayang lugar para sa atin at kung pwede lang tayong magtagal dito. Pero pipikit na lang tayo sa presyo. The last time I was here was twenty eighteen pa, nung kaka-renovate pa lang ng aming bahay. And of course, after five years, marami nang sira, katulad ng, ah, L E D strip light ng kisame namin. Pero dati isang kulay lang at ngayong nandito ako sa Wilcon ay, Diyos ko po, nakita ko na meron palang iba't ibang kulay at kahit wala sa plano, eto na yung napili ko. Balak ko sanang bumili sa online kaso lang mas better talaga dito sa physical store kasi natitest nila. At ayan na, while waiting sa, sa pagbalot, and of course naki, naglilibot-libot muna ako. And grabe talaga, ang ganda talaga ng lugar na to kasi mapapalula ka sa ganda ng mga gamit sa bahay. Kaya sa mga nagbabalak dyan na magpatayo ng bahay or magpa-renovate, yan, Wilcon is the best place talaga. But syempre, pwede naman ding tingin-tingin lang muna for, for reference or for idea. And of course, bumili na rin kami ng hagdanan kasi kailangan linisan talaga yung pag naka-cove ceiling ka and naiipon yung alikabok doon sa itaas. And marami din ditong pagpipilian. So, um, needed namin to kasi pinapatong-patong ko lang yung chair pag ako ay naglilinis ng ceiling. At habang naghihintay kaming magbayad ay nag-ikot-ikot muna ako at grabe talaga, para talagang ayaw ko nang umalis dahil ang gaganda ng mga tiles at naku po, baka, baka bili na naman ako ng tiles kahit wala sa plano. Yan, ito na talaga guys. And of course, malap, may mga sira na din yung sa C R namin. Kaya nag-iikot-ikot ako at chinecheck yung mga presyo. And of course, ibang-iba na, malayong malayo na ang presyo noong twenty eighteen. Kaya kailangan ulit pag-ipunan. Ito na, of course, linis agad. Ito na yung sinasabi ko guys, kailangan linisan yung cove ceiling kasi naiipon yung alikabok. And thanks sa bago naming biling hagdanan, easy-easy na sa paglinis.
And this is it, our L E D multicolored strip lights. Cute niyang tingnan. Thank you for watching. Bye!